Magandang araw mga idol. Mag-unbox tayo ng Nordic kong planer. Pero nabuksan na to. Ano lang, i-try ko lang dito sa ikakabit ko na pinto. Ito. Dito, babawasan ko lang. Kaya ito yung order ko pala na planer. Planer ba yun? Katam. Ito. Ito siya mga idol. May box na siya. 1,250. Yan. Malaki yung box niya. Kaya bubuksan natin. Hindi ko pa na-try to. Ngayon ko pa lang gagamitin dito. Pinto. Babawasan ko lang. Ito siya mga idol. Ganda siya. Kompleto yung ano niya. Ganda yung box niya. Kompleto din yung mga tools niya. Ito. Yan. Saka ito yung ano niya. Na malaki. Ganda. Makita. Yan. Hindi naman to siya ano, branded, pero pang bahay-bahay lang, pang ano lang, pwede na to. Tagal na rin to sa kung marunong magamit. Ngayon pa lang ako makaka-try nito. Kasi yung tinatry ko sa probinsya, yung ano pa, yung katam, yung pang ganyan. Ito iba na, hindi kuryente na eh. Kaya itatry ko dito kung okay. May ano na siya, may nakabit, may naka-install na siya na ano, na talim. Ito. Ayan siya, maganda, mabigat. Kaya itatry ko dito mga idol. Ito kasi yung pinto, medyo masikip dun sa ano, sa hamba, dun sa kwarto. Ilalagyan ko ng ano, pinto. Kaya umorder ako nito para lang dito. Pero magagamit ko pa naman to sa ibang ano, ibang magagamitan pa to. Ang naggawa ng cabinet. Kaya itatry ko na ngayon. Ganda siya mga idol, may box. Yan. Shopee to na order ng misis ko. Oh. Kaya itatry natin dito. Ayusin ko lang to para magpantay. Ito siya mga idol. Itatry muna natin dito bago nun sa pinto. Kasi baka mamaya ano yung texture nito sa ano, kung makapal o manipis yung makakain nito. Tatry muna natin dito. Yan. Sigurado nyo mga idol, yung tatry nyo, yung walang pako. Baka kasi may pako na nakabaon, yung nakalabas yung ulo, maano ng ano nyo, ng talim. Ito. Matalas na mga idol, kaya ingat kayo dito sa mga ito, kantuhan nito. Yan. Huwag nyo ikakalang yung kamay nyo. Ito. Itatry na natin.
Yan. May ano naman ito mga idol ito. May controller naman. Oh. Ayan siya oh. Umiikot siya. Yan. Tatry muna natin dito kung manipis o makapal. Adjust adjust na lang dito sa ano. Kung gusto natin makapal yung kain, tatry na natin. Wala. Ibig sabihin, adjust natin. Try natin. Di pa. Yan. Ito mga idol. Sakto lang yung ano niya. <clears throat> Yung kapal niya. Di ba? Okay. Okay na. Ito na yung i-ano natin dito sa pinto. Adjust adjust lang mga idol. Pag gusto mo malaki yung kain, dito lang. Gusto manipis, makapal, dito lang adjust. Kaya dito na natin itatry. Medyo masikip kasi doon sa ano, sa hamba ko. Kaya babawasan na natin doon hanggang dulo. Tinukudan ko lang yan mga idol. Yan. Kailangan pantay. Tinukudan ko lang kasi wala akong pangtukod, walang kahoy na ano, available. Ito na rin ilalagay natin. Yan, sige mga idol, tirahin na natin. Kailangan pakuan muna natin dito para magpantay. Walang pako. So, okay na mga idol, konti lang naman yung ibabawas natin. Tirahin na natin. Kailangan simula muna dito sa dulo. Ganun, ano, para pantay.
Bawasan natin yung manipis. Ayan. Okay na. Try natin ulit dun sa hamba. Try na natin kung kasya na yung binawasan natin na pinto. Ako din magkakabit nito. Ito yung binawasan natin sa kabila. Try na natin. Kung sakto na. So, ayun na mga idol. Ayan na. Sakto na siya. Oh. Dito yung binawasan natin. Ayan, konti, konti lang naman ang binawas natin. Yan, medyo mataas yung pagkasukat nito dati, yung hamba. Pero i-adjust na lang natin doon sa ilalim. Ayan. Saktong-sakto. Ayan. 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 Saktong-sakto hanggang dito. Ayan.
Kaya lalagyan na lang ng ano, ng bisagra to. Tatabasin na lang. May butas na rin to. Okay. Kaya kakabit na lang natin yung mga idol. Abangan yung pagkabit natin yan. Kasi sa ngayon, hindi ko pa ikakabit yan. Kasi kulang pa ako ng ano, bisagra. Bibili pa ako. Kaya okay na bili natin mga idol na ano, planer. Hindi na mahirap magbawas. May papantayin kayong ano, may papantayin kayo sa cabinet, gano'n. Magagamit din naman yun. Katulad nito. Yan. Yan. Fix na fix yan nung inano natin ng planer dito. Maganda talaga may planer. Kasi kung kata, matagal pa. Okay mga idol.